Oh, so guys, yan po ay triple two na pinag-videoan ko at pinagkunan ng bawat isang metro kwadrado. Ay ito po ay seventy-five point five ang kilo. Ayan. Ayan. So ngayon ay maraming tao, madali, mabilis na magkarga sa four hundred. So, so meron na doon pa, ano, meron pa doon, ano tawag nun, hakot, at hindi maubos. Ayan. So good morning guys. Ito muli po kung magpapakilala sa inyo yung aking ginamit para sa hanep. May problema po kayo sa hanep at mayroon po kayong stemborer. Meron po ako kasagutan ito para malaman nyo ang aking gamit ay pang hanep stemborer para sa mga palay na nagamaro o kaya nagadala nagdala ng bunga. Ito ngayon meron meron akong ditong gamit, gold. Tingnan nyo guys. Ito si gold. Ayan. Gamit ko kay Hanep, kay Brown Hopper. Okay, samahan ko na rin dito si Platinum, Black Hop, si, si Brown Hopper din yan. Platinum. Ayan, meron ako dito. Ang gamit ko ay para foliar. Pangalawang gamit ko to ka-farmers. Dalawang beses ito. Ayan. Good for apat hektarya ko. Gidibay-dibay ko lang. Dalawang apply. Ayan siya. Ayan. So, ayan. Ito yung gamit ko na si Honse Densol Foliar Equilibrado ya, fertilizer. Ayan. Organic fertilizer. Siyan, kulay blue ito. Ito po ka-farmers ay bahagi ito ng binigay sang D A sa akin. At gusto ko rin masubukan kung ano ang takbuhan. For okay rin. Yan. So nagpapa-spray ako dito. Ito. Ayan. Medyo ito po ay triple two. Nasa pangalawang linya ko to doon sa kabila, iba triple two man to. Ito ito naman, ito gamit ko yung foliar, ginamitan ko. So meron din akong organic na meron din ako nang ginamit dito na mga fertilizer, pero siguro ah, mga five bag, mga kulang-kulang. Ayan, ayun sila. Oh, nag-spray oh. Tatlo. Ayan.
So, ito ay triple two, sabog tanim. Oh. Yan, oh, merong hanip po, yung nagaliparan. Yan. Pero na-spray to. Maya-maya, andyan na yan. Malaglag yan sila. <coughs> Medyo mama, pasensya na mga ka-farmers, medyo mama, ano, medyo mabaw-baw kasi konti ng ah, ito. Oh, yan. Sabog tanim ito, ka-farmers. Medyo madalang nga, oh. Yan, oh. Sabog tanim. Yan. So, ito yung gamit ko na foliar na si Denso. Binigay ng D. Ayan na. So, maraming lakay kasi wala na ibang bini makuha. So, okay na to. Oh, yan. Yan, tatlo yung pina-spray ko. Bali, nasa, ano yan, four hectare ito. Pero pahintuin ko kasi mag alas nuwebe na. Oh, kaway-kaway dyan kaibigan. Ayan, yung manog spray namin dito sa mga ka-farmers.
Yan yung mga bantit.
Ayan. So, sa may, may timplahan ba yan?
Oh, ito ko na.
Oh, sige daw. Tingnan natin yung paano siya magtimpla. Ayan. Oh. Medyo madala nga, oh.
Oh, meron, meron pa.
Oh. Ilan timpla mo niyan?
Ito, ang tatlong tangke lang to eh.
Tatlo. Bali ano, tatlong kutsara, sobra tatlong kutsara yan, oh, ma. Bali one hundred gram yan, oh. Ilang gram yan? So, one hundred gram. Si Platinum, kalaban ni Hopper, Green Hopper with gold para sa mga black bag. Pero, oh, yan.
Ay, hindi naman kadami. Bali, yung body oh.
Pwede rin sa gold. Mm, ayan ang mga kabady namin.
Oh.
Kaway-kaway ka namig.
Okay, body.
Ayan. Oh, ayan, oh.
Dubo pa tayo tubig.
Ayan sila. Oh, so, meron sila i-mix na para sa gold.
Isa't kalahati. Timpla lang.
Isa kalahati. Hindi ko ito napindot, ah.
Yan. Kaya yan.
Ayan.
Dito, isa lang muna kasi
Para, ano pa nga si Denso. Yan, ang fertilizer namin na organic na yan, bigay ng D yan. Susubukan ko to kung gaano siya katindi. Pero mabigat siya. Mabigat siya sa ibang foliar. Parang kargado ng buhangin.
busa lang yan. Busa lang.
Oh. So mga ilang timpla, kunti na lang yan. Paubusin na, na. Nakadalawang apply na kami. Ayan.
Inubos. Eh, eh, ugasan mo lang yan. Ito na si Platinum para sa mga hopper na problema natin. Yan. Ito sa si, para sa Word Mangoes. Stemborer, green hopper, leaf hopper, brown plant hopper. Yan siya ang gamit para sa mga matitinding pinsala sa ating palayan. Pero agapan nyo ng konti, hindi nyo masyadong mapahuli-huli kayo kasi pag nahuli kayo ka farmers, sigurado. Yan. Kailangan medyo mabilis kayo dito ka farmers mag-diskarte kasi o ito. Ayan o. Sabog tanim yan. Ayan, sabog tanim, hindi, hindi tanim. Ayan. Doon hanggang doon ang i-spray na.
Ano ba yung video mo ni boss nga palibas ang ano, ang mo na nagkakita
Malayo yun. Ayan. Malakon, buntis nito.
ngayon, malaki na siya, dalaga na, tapos nabuntis na.
Ayan.
Tapos mga anak na siya. <laughs> Ito na nung maliit pa.
Yan ang matindi ng ating kalaban ng ating magsasaka. Burn hopper.
Ito, ito sa kabila oh.
Agoy, kalalaki. May kasama sa green hopper.
Puro sabog tanim, medyo mas masilaw.
So, may pamatay tayo dyan.
Oh, kita mo, madalang oh.
Kayang-kaya yan ng aking ingredient.
Oo, dito ko sa gitna.
O yan, o.
Ay, nga pictura
Ayan ang matindi.
Oh, madalang oh.
ng
Sabog tanim to ka farmers oh. Yan.
Okay?
Oh, sabog tanim yan. Medyo madalang. Oh. So, nag-apply na ako na ngayon oh, pang para sa pagbubuntis. Meron ng abono to. Ready na sa ating mga stemborer. Nakahanda na yung platinum ko. Saka kasamahan ko rin ng gold. Ayan. Ayan siya. So medyo madalang ito kasi sabog tanim. Eh, panghanda ko to sa dadaanan ng bagyo kasi fresh cropping. So dito ko farmer sa gitna oh. Ayan. Nagbubuntis pa lang yan. Oh. Ayan. Ito po ay meron ng hopper. Pero gusto kong maaga, maaga ko nag-spray ng platinum kasama yung gold. So marami rin gamit sa flat hopper pero depende sa pag-spray kasi kailangan kung may hopper, spray ka pa baba, huwag sa ibabaw. Yan.
So guys, ito na. Hulog na sila. Yung green leaf hopper, you know, sana yun. Hindi makita masyado. Ah, ayun. O, ayan. Ayan, tinamaan ng gold tsaka plat. Ano. O, marami kasi dito. Kunti lang nahulog masyado eh. Yan o. Ang dami na sila. Ayan o. Ang tubig, medyo ano kasi, walang pumapasok ng tubig. Medyo alanganin ang tubig kaya hindi, hindi masyado makita. Oh. Ito ano lang, medyo libao lang. Ayan. So ayan ang problema ng ating ano, ka-farmers, ng ating palayan na merong green hop, green hopper, saka leaf hopper, brown hopper, plant hopper, yan. Yan silang matitindi na pinsala sa ating palayan. Kailangan nasa maaga kayo ka-farmers na mag no, dito na ako sa baba. O, sa area. Ayan. O. Ito po ay triple two. Sabog tanim na to ka-farmers. Kasi mano yung tanim dito, yung ang tawag yung hindi pwede tanim-tanim dito. Malulugi ka. Uh, malambay ng tao. <laughs> Sabog tanim, pwede na rin. Oh. So yan oh. Oh, laglag sila. Wala pa lang ng ilang ano yan. Kuha na. Yeah. Dito sila nagpipinsala mga farmers. Kailangan natin maagap at ma-sprayan maaga. Ayan. So dito ako sa gitna ka farmers. Ayan. Oh, ito sabog tanim na to. Ayan. Ito po ay triple two. Mayroon pababa, pataas. Pero mas maganda meron meron tayong one and two. Kasi mayroon bunga sa taas, mayroon sa baba. Ayan, yung mga yan, ta, yan ang mga sabog tanim. Ito ay gamit na may foliar. At mayroon din na itong granule, pero konti lang. Mga kailangan mo natin siyempre alala yung mga five bag. Kasama ang sixteen twenty, pero marami ang sixteen twenty kaysa triple fourteen, saka urea. Marami ang sixteen twenty para pang pamatigasan na hindi basta-basta yung pasukin ng mga green hopper. As sa ating mga ka-farmers. At sino po naka ano ng video ko, paki-like nyo rin, comment, ang paki-subscribe, share kung nagustuhan nyo. At bahagi ko lahat ng aking kaalaman dito. Hindi lang sabi na vlog-vlog ako, kundi nagasari-sari rin ako itong ano, ako rin na naga-spray.
Pag wala ako tao makuha, ako na mismo mag-spray pag mayroong mga problema sa aking taniman. So maraming salamat ka-farmers. I-follow nyo na ko sa Facebook page na Rodrigo Tingson. Magandang umaga, sir. Yan, ito mga gamit ng sa aking mga foliar. Kailangan ng ka-farmers, eh, kahit pa paano gamit rin kayo ng foliar.
Yan ang <clears throat> huli nga triple two na tinatimbang ko at saka mga
Kahit anong kala, klaseng foliar gamit nyo, basta ihalo nyo lang para makaalalay din sa ano, sa pagkain ng mga granule fertilizer, para hindi lang sa ipang dahon, pwede sa dahon yun.
pambayad ako sa utang ko. So, timbang na si Golden Rice para bayad utang. So, yan. Pangalawa nga timbang.
Yung foliar para yun sa dahon eh, eh para masigla.
Thank you.
So yan. Okay. Ito, subok at matibay. Kilala nyo ito si Platinum. Yan po ay palaban sa kay Green Hopper at Brown Plant Hopper. Kasama si Gold. Ayan. Kikita nyo yan kung saan yan. Doon sa Lazada. So dito na kami ka-farmers sa aking bahay kubo. Ayan. So dito na, dito na kami. Medyo pahinga namin kasi mano ng araw. Hindi na pwede mag-spray kasi magpamuging na ang mga lakay. Ballpen na. At yan, mga kasama namin. At maraming salamat mga ka-farmers. Abangan nyo ulit sa sunod kong video ang pagdala nito ng bunga. Kaya meron kasi in-apply natin ng panibagong tuklas na fertilizer na organic fertilizer. Yan. Bago naman binigay ng D A sa akin. Ito, second soon ito. Oh, maraming salamat. Good morning, ka-farmers. Ayan. So dito na ako. Ayan. Okay.
Ah, ano kay Gen?
So ilan ang babayaran ko sa inyo kasi marami na kayo ni-sprayan. <laughs> So ayan, magbabayad ako ng ni-sprayan nila.
Mga kainbox, mga isang libo lang.
Ayan. Uh, mga ka-farmers, paki-subscribe po sa Rodrigo Tingson. Follow nyo ko sa Facebook page, Rodrigo Tingson. At sa aking mga kasamaan, yan.
So, may pagka cellphone. Napalo na ko bang may cellphone ko. Yes, spray ko na kayo, may pong cellphone.
Okay. Hmm. Yan naman. Magkano yung babayaran ko sa inyo? Ilang tangke na gamit nyo?
six hundred.
six hundred.
Uh, six hundred lamang yung babayaran sa aming lahat.
Oh, oh, six hundred. Pero meron pa para balikan mamaya.
Mayroon pa.
Oo, oh, sige.
Mga sampu pa siguro yon.
So, magbabayad ako six hundred spray nila. Kasi meron pa yung babalikan nila mag alas nuwebe na oh, mga medyo pasado ng ano, maglalabas na yung buging. Ayan.
Hmm.
Platinum palaban sa Green Hopper, Brown Plant Hopper. Gold kasama kaperon kung merong black bag, problema yan.
Lima lang kaya.
Yan ang gamit mo.
Dito ka mga ni.
So, laglag yan. Okay? Maraming salamat. At mabuhay kayong mga ka-farmers. Yan.